40% na lang ang natitira, yung 60% na pupunta sa korupsyon. Kasi nga, ibibigay ko niya sa contractor A. Si contractor A is subcon niya contractor B. Contractor B is subcon kay contractor C. Papasapasahan. Hanggang sa dumating kay contractor D, wala na matitira. Eh, paano pa yung mga district engineer? Paano pa mga ibang Poncio Pilato na kailangan mag-cut ng
DPWH walang maisagot sa katanungan ng mga senador sa Committee on Public Works kung ano na ang ginagawa nila sa mga critical area kung sakali tumama ang malakas na lindol sa ating bayan. Dahil ayon kay Senador Tulfo, alam naman daw ng lahat na substandard ang mga material na ginagamit sa bawat mga project dahil 40% na lang ang napupunta sa mga engineer at ang 60% napupunta sa korupsyon ayon mismo kay Architect Palafox. Dagdag pa ni Tulfo, pinagpasa-pasahan ng mga kontraktor ang project from contractor ABC hanggang sa wala na matira. Narito panoorin ang video at kung bago ka lang sa atin channel, huwag kalimutan mag-subscribe para palagi ka updated sa mga balita dahil iba na ang may alam.
Direct to the point, ano po nagawa nyo o ginagawa nyo so far doon po sa mga tirahan, mga bahay-bahay ng mga pobre nating kababayan? Direct to the point po. Huwag na kayo magpaligoy-ligoy, please.
Sige, sir. All right, sir. For the specific calamities that occurred, our department through our secretary has issued.
Mr. Chair, for the second time, direct to the point. Ano po kung meron na kayo nagawa
Yung sa mga estero. Yung mga
sa mga estero at sa mga bahay ng mga kababayan natin na nakatira sa informal settlers area? Ano pong ginawa nyo sa mga bahay nila? May mga two-story buildings dyan, three-story buildings na paupahan sa mga informal settlers, yung mga maliliit na bahay dyan, yung mga bungalow na bahay sa informal settlers. Sila po, ayon po kay Architect Palafox, sa mga surveys o sa mga ginawang studies ng mga eksperto, sila po maging hardly hit sa 30 to 40% na building will collapse that will come from informal settlers area. So what have you done and what are your plans and what are you doing right now? Direct to the point po, sir. Huwag na magpasikot-sikot. Kasi meron tayong 800 billion, sabi na budget, di ba, para dyan. At meron pang binabanggit ng mga World Bank. So, ano pong ginagawa niyo? Please, sir, diretso, bago tayo maubusan ng oras.
Mike, please.
Our building officials in Metro Manila and all other jurisdictions have a standing directive to conduct inspections on all of these structures within their jurisdiction. So currently, we are receiving the reports. No, this is continuous and this is a recurring task. No,
Mr. Chair, I have to interrupt him again. Magbigay ho kayo ng specific. Ano mga areas sa informal settlers sa Metro Manila? Marami rito eh, na-inspect na po ng, sabi niyo mga taga-LGU, in coordination with DPWH. Anong areas ng mga ito? At ilang mga bahay na ito? And can we see samples of those surveys or inspection that you have done and the works that you have done? I need those records.
All right, sir.
Just be specific. Ganun lang kasimple dahil mahirap natin. Pina-generalize natin. Paikot-ikot tayo dyan eh. Sasagutin nyo lang kami ng Ganito eh, di ba?
All right.
So, be specific.
Mr. Chair, Mr. Chair, by sa atin yung resource person na sabihin mo lang kung totoo, kung wala kayong nagawa, sabihin lang, anyway, maintindihan naman namin kayo.
Guys,
Kung wala kayong ginawa, di direkta.
Well,
ano ba, meron o wala?
Pero ano, wala.
we actually have a record, sir, of this, ano, but if you would give us time, we can collate this and furnish the.
Meron.
Pero alam niyo naman po, Mr. Chair, alam naman niya na ito yung pag-uusapan natin. Sana pumunta ka na rito prepared at dala mo na yung mga papeles na dokumentong yon, records na yon. Di po ba, sir?
Kailangan pag pumunta kayo dito sa Senado, kailangan handa tayo paragi. No? Hindi po pwede yung ano, ayan, nandiyan ang ano, resolution naman eh. Nandiyan invitation urging the Department of Public Works over and all local government units to conduct immediate audit and review existing buildings, structures. Di ba? Tapos alam nyo pa yung nangyari dyan sa Turkey, sa Lebanon. So automatic yan, yan ang pag-uusapan natin. So, kailangan ready tayo palagi.
Yes, sir. Yeah. In fairness, sir, no, sa building officials, our latest directive, which we sent last February 6, 2023, they're still submitting their compliance reports for this one.
So 2016 po yon? Anong year po?
No, sir. This is we actually remind them every time na may calamity, sir, to conduct.
Okay, so after you have reminded them, so they should have gotten back to you para dun sa report na kung ano nagawa nila.
Yes. Yes, sir. And
So have you asked for those reports?
yes, sir. They
And can we see those reports?
right now we don't physically have it here. We can.
Kaya sir, kayo mismo nagsabi sa DPWH, importante yung monitoring. Sinabi ni Engineer Palafox, ni Architect Palafox, monitoring is very crucial here. So wala pala kayong ginagawa monitoring. After na kayo po magbigay ng recommendation, papabayaan nyo na, bahala na si kung sino man po ang Pilato, kung gagawin nila ang trabaho, hindi. Dapat meron kayong follow-up monitoring to ensure na yung inyo pong recommendation ay nasusunod. Di po ba?
Yes, sir. Yes, sir. We actually do that, sir. We actually remind them.
Then if you did that, nasaan po yung report?
Again, sir, my apologies. Please provide us a little bit of time. We can provide this.
Ito po kasi masama, Mr. Chair. Kasi pag mga pobre natin kababayan, napapabayaan. Ang palagi natin tinututukan siguro yung mga private homes na kung saan pag mangyayari mga mayaman na meron padulas, kaya agad-agad binibigyan niyo ng atensyon at inaayos niyo kanilang retrofitting. Pero yung mga nasa informal settlers, na mga walang boses, mga defenseless, napapabayaan. And for your information, sila po yung magiging pinakamalaking pagkakaroon na ng biktima. Mr. Chair.
Okay, siguro yung sa question mo, no? Pwedeng pasagutin natin ng MMDA. Yeah. Is it okay with you, Senator Tulfo?
Yes, sir.
Senator Tulfo? Attorney Artes, our acting chairman ng MMDA. Sige, Attorney.
Yes, sa part po ng MMDA, starting 2013, nagre-require po tayo sa mga LGUs to conduct an inventory of buildings in Metro Manila. Every 5 years po yan. So, 2013, 2018, and due po ulit ngayon for submission yung inventory na yan. At based po sa latest inventory po or statistics ng MMDA, 64% of the buildings were constructed before 1992, Meaning before po noong amendment sa structure na requirement.
Mr. Chair, sorry, I have to cut him off again. Okay. Ang gusto ko po malaman kung kayo po ay gumawa ng <clears throat> structural auditing sa mga buildings na sa mga informal settlers area. Kasi po, nagtanong na po ako sa mga barangay chairman sa mga lugar na kung saan kinaroon na natin mga poorest of the poor. Wala man lang daw nakita sila chairman na mga taga-DPWH o MMDA na gumagawa ng retrofitting sa mga bahay-bahay doon na ina-advise po yung mga bahay-bahay doon na kung pwede, maghiwalay-hiwalay kayo ng konti, kung pwede, binabaklas po yung mga bakod na para magkaroon po ng daanan in case of emergency yung mga kababayan natin na tumatakas from the fire after the earthquake. Wala po eh. I know you're saying 64%, whatever that figures. Huwag po puro laway. Dapat po, back up with records, nasaan.
LGUs po kasi ang nagko-conduct ng inventory. Kino-collate lang po namin yung data based sa
Kaya nga po, kung meron pong ginawang LGUs, dapat po pinasahan kayo, dapat may follow-up. LGUs, nasaan ang mga data ninyo? And then, ipakita nyo ngayon sa kay Mr. Chairman.
Yes, we'll submit this. Actually, we
Kasi ang nangyayari po dito ngayon, kayo mga taga-gobyerno, nagpapasahan kayo, naghugas kamay kayo palagi, tutulakan kayo. Dapat pagpunta nyo rito, alam niyo naman po yung pag-uusapan natin, and dapat you should come prepared and bring all those documents na para masuportahan yung mga pinagsabi niyo.
With due respect, sir, kaya nga po may figures kami dahil meron po kaming sinubmit sa amin that we will provide.
Sir, madali na magsabi ng figures kahit na sino siguro pwede makapagbigay ng figures. Ang importante, sir, yung pong bang ebidensya na yung figures na yun talagang totoo, legit, hindi po gawa-gawa, back up by records, hard copy.
We will submit, Senator, the support regarding this particular statistic.
And I'm very interested po particularly doon sa mga informal settlers areas kasi sila po maging hard hit yung 7.2 hectares akin. Sila po ang maging kawawa. 30 to 40% ang mga building na ma-wipe out sa Metro Manila and majority of those will come from the informal settlers. Marami doon sa mga informal settlers ang mamamatay.
We understand, Mr. Senator. That's why we require LGUs po to update us every 5 years ng statistics na yan.
O after 5 years, pwede pa ba kayo makapagbigay ng records? Kasi po, tulad ng sinabi, Mr. Chair, nagtanong-tanong na ako eh. Yesterday, nagtanong-tanong ako, nagtatawag ko sa mga barangay chairman, siyempre, hindi ko sabihin ang pangalan nila, baka pag-initan ng MMDA. Sinabi nila, "Senator, wala man lang kami nakita na mga taga-MMDA o DPWH na nag-inspeksyon, na niretrofit yung mga buildings dito ng mga kasamahan namin, mga barangay namin, wala, ni isa."
Actually, Your Honor, with due respect, again, hindi po MMDA ang nag-inspect, kundi yung mga LGUs.
O even DPWH, wala na po, kahit na sino pong otoridad, wala na po.
LGUs po ang nagko-conduct ng inspection and sinasubmit lang po sa amin.
Kaya nga po LGU, siyempre po, kayo pong taga-MMDA ang nagbibigay ng recommendations, tama?
Nagre-require lang po kami ng submission ng
O kaya nga po, once you require them, then they should submit you documents to make sure that the requirements that you put in have been complied.
LGU function po yan, with due respect again.
Well, sir, regardless, magtuturuan kayo. Ang gusto ko lang po malaman, dapat po meron kayong system in place na para yung po mga recommendations, yung po mga kailangan gawin na susunod. At yan po ay recorded. At kapag meron na pong ganitong klaseng hearing, may provide niyo po sa amin para yan po ay may disseminate namin information yan sa taong bayan so that this taong bayan will be prepared. And they will know what they will do in case an emergency like 7.2 earthquake happens.
Yes, Your Honor, nag-educate naman po kami. That's why meron po tayo mga shake drills and
Shake drills is not enough, sir. Shake drills is not enough.
yes, sir.
Ang importante, sir, mag-build kayo ng mga structures na earthquake resistance. Kahit na anong klaseng shake drills ang gagawin po ninyo kung yung building ay magko-collapse dahil hindi po magandang structure, hindi po na ayos, hindi po na retrofit, wala rin. Maliit lang po may tutulong ng shake drills. Ang may tutulong po dapat, as much as possible, maging earthquake resistance po yung mga building, kasama po din yung retrofitting kung tawagin. Di po ba?
Opo, ang makakasagot po niyan ay siguro yung ibang agency insofar as MMDA is concerned. Kami po, yung preparedness lang po ng mga tao, we identified, nasabi nga po ni Architect Palafox, yung mga quadrants kung saan po na-identify po natin kung saan po pwedeng pumunta yung mga tao na safe. Kasama po lahat yan sa preparation po natin under Metro Manila Oplan Yakal po in preparation.
Last na lamang po, Mr. Chair. Isa pa po, pagkatapos ng earthquake, maraming bahay ma-damage, magko-collapse. Ang eskwelahan ang pinupuntahan, evacuation centers and hospitals. Doon din po dapat mag-concentrate kayo. Meron na ho ba kayong listahan ng mga eskwelahan? Halimbawa dito sa Metro Manila, ang dami po. Talagang direct below the fault line tulad ng sa Marikina, Barangka Elementary School, Mother Angel Center for Family Ministries, puro mga elementary school po ito. Muntinlupa, Pedro Diaz High School, o high school naman, Alabang Elementary School, West Bay College, St. Peter's School of Alabang, Puli Elementary School, Servite School, the list goes on and on. Sa Muntinlupa po ito. So kawawa po pag halimbawa during school hours, tumama yung earthquake, ito po mga eskwelahan, malilintikan. So ano po nagawa ng DPWH para sa mga eskwelahan na ito? And on top of that, sana po talaga itong isa sa mga agad-agad ma-retrofit natin para magamit na evacuation centers after na magkaroon na po ng disaster. Di po ba?
Okay, Usec Arval.
Maraming salamat po, Your Honor. Aside po sa mga pag-retrofit namin ng mga school buildings,
Meron na rin pong nagawa ang DPWH na mga earthquake resistant na mga evacuation centers. Sa NCR po, meron na po tayong 178. Sa Luzon po, ang total po ay 3,000 mahigit, 8,098 evacuation centers. Sa Visayas ay 3,000. Sa Mindanao po ay 4,820. Ang kabuuan po ay 15,918.
Okay, sorry again. Thank you, Chair, for that. Pero ang sinasabi ko po, elementary schools po ba? Meron kayong ginawang retrofitting?
Meron na po.
Especially mga schools na nasa fault line mismo, tumatakbo sa fault line. Meron listahan pa kayo niyan, I'm sure. Ano po? So ito po ba mga eskwelahan directly nasa ilalim ng fault line sa West Valley fault line? Itong sa Marikina, Barangay Elementary School, Mother Angels Center for Family Ministries, sa Muntinlupa, Bedford EBS High School. Ang haba po ng listahan nito, Quezon City, Ateneo Grade School, Ateneo de Manila University, Rodriguez, Montalban, Abud High School, San Pedro Laguna, Divina Complex Elementary School, Santa Rosa City, St. Scholasticas. So ito ho ba mga eskwelahan ito na puntahan nyo na po na retrofit kapag kung sabihin nyo, yes, you did that already, I need a record showing na talagang you did it.
Nakalimutan ko lang pong dalhin yung listahan kasi wala pong excuse, pero meron po kaming listahan yan. Dala-dala ko kanina, hindi ko lang nabitbit.
So siguro sa susunod, Mr.
Meron po tayong total na 4,407 school buildings na retrofitted na po.
Chair, pero Mr. Chair, gusto ko sana, yung lahat ng mga eskwelahan at hospital na nasa within the fault line,
Nakalimutan mo lang dalhin. Okay.
Yan po ang priority natin, yung mga identified po na malapit.
please, yeah, padala niyo po kami ng listahan para masiguro na talagang, lastly, make sure na yung mga kontrakto na gumawa nito, hindi yung mga kontrakto na kung tawagin God knows who does not pay.
Yes, sir.
Ibig sabihin, yung bang pinapasubcon-subcon hanggang sa, sabi nga ni Mr. Palafox, 30%, 70%, 30% ay napupunta sa, medyo mabait pa si Architect Palafox, napupunta sa korupsyon.
Ease of doing business.
In fact, Mr. Palafox, I will correct you. Hindi. 40% na lang ang natitira, yung 60% napupunta sa korupsyon. Kasi nga, ibibigay ko niya sa contractor A. Si contractor A is subcon niya contractor B. Contractor B is subcon kay contractor C. Papasapasahan. Hanggang sa dumating kay contractor D, wala na matitira. Eh, paano pa yung mga district engineer? Paano pa mga ibang Poncio Pilato na kailangan mag-cut ng cut? So, matitira na lang konti na lang. Kaya nga, marami tayong mga structural structures dito tulad ng mga tulay, kalsada, and government buildings na madaling masira dahil nga po doon sa mga contractors na nagpapasapasahan dahil substandard materials na gagamit, tinitipid, dahil nga po sa sinasabi ni Architect Palafox, is to do business, aka corruption. Tama ba, Architect? Mabait si Architect eh. Oh, thank you, Architect.
Okay.
Are you done?
Thank you, Mr. Chair.
Okay, thank you, Senator Tulfo. At I'll just like
Dapat talaga isiwalat ang mga korupsyon na yan, kaya salamat kay Senador Raffy Tulfo at sana gayahin siya ng ibang senador para kahit hindi man mawala ang korupsyon at least mabawasan man lang. Dahil parang tumatakbo na lang ang politiko para sa pera, hindi na para sa taong bayan at sa ating inang bayan. Comment na mga bay kung ano sa tingin nyo dapat gawin ng mga politiko sa korupsyon na yan. Thanks for watching.